Hello po mga kababayan, long time no see. Siguro mga three days akong hindi nakapag-vlog dahil nga sa sobrang sama ng pakiramdam ko. Alam mo ang problema po natin ngayon, kapag ikaw ay gusto mo magpa-doktor, hindi mo basta-basta magagawa kasi kailangan mo pang magkaroon ng schedule, appointment. Eh, nakalimutan ko na yung doktor ko pala eh, M W F lang. So, gano'n. At saka isang malaking reklamo ko rin po, itong proyekto ng, <clears throat> ng, uh, local government na may libreng laboratories, okay naman, sana. Libreng x-ray, libreng, although hindi naman libre lahat, pero pahirapan po. Pahirapan kung ano-anong mga requirements na hindi mo dala nung nagpunta ka. So, pabalik-balik ka sa mga dapat pagkuhanan ng mga requirements. Tapos, na-x-ray ka nga. Ma-x-ray ako nung Thursday. Pero yung result, next Thursday. Eh, grabe na nga po, di ba, yung ubo ko. Hindi na ako nakakatulog, hindi ako nakakahiga. Pag ako matulog, nakaupo. Nung una kasi pinabayaan ko lang siya kasi akala ko ordinary flu lang. Oh. So, nung kwento ko lang, no? Wala kasi ako mapagkwentuhan eh. Ngayon, di yung schedule ko sa doktor, dahil M W F is Friday, kahapon. So, ang ginawa ko, hindi ko pinick up yung aking x-ray result nung Thursday. Kasi gusto ko, pag ako lumalabas ng bayan, isang lakad lahat, isang bagsak. So, balak ko siya kunin Friday morning bago ako magpunta sa, bago ako pumunta sa doktor ko. Ngayon, nung kinuha ko, kinukuha ko yesterday morning, wala doon ang aking result. Wala sa opisina. Dala-dala pala yun nung, ano po ba, yung, yung project kasi dito ng mayor namin, the mobile uh, medical mission on wheels. So, nagpupunta sila ng barabarangay. And then, may isang araw each week na magi-stay dyan sa, sa, sa bayan, sa sentro, sa may munisipyo. Ngayon, Wala sa, hindi sa akin maibigay yung result dahil dala-dala pala nung mobile. At nasa malayong barangay sila kahapon. Sabi ko, di pa paano naman, Diyos ko, one week akong nagtiis ng aking ubo. <clears throat> Inabail ko kasi libre eh. Libre lahat. Pinagtiisan ko. Tapos bigla ka ako ngayon eh. Wala dito ang result. Dala-dala nila kung saan-saan sila nagpupunta. Maayos ba yun na sistema? Eh ako naman kasi nagtitipid lang ako ng paglakad, pasahe kasi nga ang sama ng pakiramdam ko. So, yung plano ko, isang lakad. Ang sabi sa akin, yung schedule mo anya pag, pag uh, pick up ng result mo was yesterday. Yun ang schedule mo. Pinaliwanag ko na ganito ako maglakad, ganito. Hindi nila accepted yon. So, in short, cut the story short, wala yung x-ray result ko. So, paano pinaghihintay ako, balik ako, another next Thursday? O di ano mangyari sa akin, mamamatay na ako, hindi ako makakainom ng gamot. Kaya ako nagpa-x-ray para maresitahan ako ng doktor. So, so I could take the proper medicines. Hindi kaya nung pabayo-biogesic lang, saka lagu-lagundi lang, pag hindi talaga ordinary flu lang. So, ang ginawa ko, <coughs> sige, takbo ako dun sa private hospital. Yung doktor ko naman eh, twelve noon ang schedule, alas diyes pa lang yun. So, nagpa-x-ray ako doon sa hospital mismo, U S T. And then, nakiusap ako na rush kasi para madala ko na yung aking result pagharap ko sa doktor. So, yun nga po ang nangyari. Buti naman na rush. Imagine, anong ibig ko ditong sabihin? Mayroon nga po tayong libre para sa mga gamutan, para sa mamamayan. Libre naman sana, pero parang pakiramdam ko, pahirap eh. Hinahanap ko yung, sino ka ko dito, yung in charge, yung pinaka-head ng itong medical-medical na ito. Kasi mali po ang sistema. Hindi ba? Won't you agree with me? Yung mga resulta ng test, hindi ba dapat iniiwanan lang yan dyan sa opisina? Hindi yung dadalhin kung saan-saan. Ano, habulin ko siya doon sa barangay na napakalayo para lang kuhanin yung resulta ko. Tapos dahil hindi, wala doon sa opisina ang, ang lab result, maghahantay ako another week. So I cannot wait for that. So talagang nagbayad na lang ako.
Eh, siyempre, ako'y nagtitipid. At saka, uh, sinusubukan ko itong mga libre, mga libreng laboratory test, mga gamot-gamot diyan sa munisipyo. Pero talagang, hindi naman sa paninira, pero maling-mali po ang sistema. Dapat sana yung mga results na yan, total may claim stub namang ini-issue, bakit hindi na lang yan iwanan dyan sa opisina, dyan sa mga staff? Ang dami nilang staff dyan. Alam nyo, itong mga, mga programang ito ng gobyerno, parang napagsasamantalahan na naman ng kaban ng bayan eh. My God, ang dami-dami nila na staff. Na kumbaga, kung tutuusin, dalawa lang na staff pwede na. Dalawa, maximum tatlo. Pero ang dami nila doon. Kukwentuhan lang. Wala namang masyado, walang pasyente, wala namang ginagawa masyado. Nagsi-cellphone, nagti-TikTok. Oh. Tapos itong sistema na yan na one week bago makuha ang resulta, aba, para sa akin hindi po nakakatulong. Baka po dito lang sa amin yan, ewan ko sa ibang mga L G U. Kung ganun din po ba? Ako sana po nagtitipid ako sa buhay ko dahil ako ay bumabangon sa aking pagbagsak ng negosyo. Kaya ako sobrang nagtitipid, pinagtiisan ko isang linggo na ako'y halos mamatay na ng kakaubo paggabi. Sinubukan kong, sinubukan ko itong mga, mga free medical ano na ito. Pero wala po eh. Babalik pa rin po ako ng private. Kaya kailangan kong kumita ng malaki dahil pag ganito nasakitin na ako, hindi po maaasahan itong mga palibre na ito ng gobyerno. Hindi ko alam kung nasaan ang mali. Maganda naman po sana ang programa ng gobyerno, pero ang nangyayari po yata, pagdating dito sa baba, walang kwenta, walang kakwenta-kwenta ang yung uh, sistema. Nasa sistema lang naman po yan eh. Para sa akin, may, may libre nga, pero parang ang pasyente ay mamamatay eh. Kagaya nung nangyari sa akin, isang linggo ako maghintay ng aking x-ray result. Saka pa ako mapapadoktor. Saka pa lang ako makakainom ng gamot. Patay na. Patay ang pasyente, hindi makakatulong. Tapos alam naman nila na galing sa malalayong barangay ang mga pasyente. Ganun ang gagawin nila, pabalik-balikin. Tapos ganyan. Tapos ang mga gamot.
Yung mga, mga usual na maintenance, madalas naman po wala eh. Hindi ko maintindihan kung ano ba talaga, pakitang tao lang itong mga programang ito ng gobyerno? O talagang mayroong ibinababa sila galing dyan sa taas, may ibinababa talagang supplies. Pero pagdating dito sa baba, alam nyo noon may, na, may narinig ako eh, doon sa kabilang barangay, na dati doon kami nagpapa-check up, wala pa dito sa barangay namin, ng health center, na biniro nga ako ng kaibigan kong ano doon, yung in charge doon sa health center, tumakbo ka niya ng kagawad sa iyong barangay. At kun, pag ikaw anya manalo, kunin mong, kunin mong uh, komite, Committee on Health. Sabi ko, bakit? Bakit naman? Wala akong, hindi ko linya. Mas ano ko kayo sa education. Dahil education graduate man ako. Di man ako nurse. Basta anya, diyan ka anya sa, yun ang kukunin mo na komite. Tapos, marami po akong naririnig na mga gamot na i-expire, hindi pinami, hindi na ipapamigay. Meron naman akong narinig, kwento nung, ano, yung, yung pinalitan niya na head ng health center na may anomalya, mga gamot daw na supply ng gobyerno ay ibinibenta. So bakit ko po ito ngayon tinatalakay? Hindi naman actually ito ang aking, uh, hindi ito ang uh, topic ko sa ngayon. Tinalakay ko lang ngayon kasi para, ewan ko kung makarating man lang sa dapat makaalam. Maganda ang project ng gobyerno sa national, pero pagdating dito sa baba, maraming mga pasyente na tamad na nga magpunta ng doktor, kailangang alalayan, kaya nga, may, kaya nga mayroong mga barangay health center dahil sila ang mag, magkukumbinsi doon sa mga tao na mga takot magpunta ng doktor. Alam niyo naman ng mga matatanda kasi eh, kapag kaya din lang, ayaw yan magpa-doktor. May mga nangangamatay na lang sa diabetes, nangamatay sa, uh, ano yan, yung malala na, kasi hindi nasusubaybayan ng doktor, <coughs> hindi nakakainom ng gamot. So, anong saysay ng mga barangay health center? <coughs> Inuubo pa rin ako.
Medyo nakakaramdam naman ako ng konting ginhawa kasi bali isang araw pa lang naman ako nakakainom ng reseta sa akin. Ang sama-sama ng loob ko kahapon kasi doon sa sistemang nakita ko na pinapaghantay na nga ako ng isang linggo na dapat sana eh, naresitahan na ako at nakainom na ako ng gamot. Sobrang suffering nitong mga nakaraang araw na hindi ako nakakatulog dahil sa sobrang uho, ang sakit-sakit na sa dibdib, ang sakit sa, sa abdomen. Hindi ako, basta sobrang, sobrang pinaghirapan ko. Ngayon po, hindi na ako maniniwala dyan sa pag ako magkasakit ulit, huwag naman sana, eh madalas ako magkasakit. Hindi na ako, hindi na ako magtsatsaga dyan sa ang haba-habang pila. Tapos eh, may masungit. Yung sistema ano eh, biruin mo. Sabi ko na nga ba eh, sabi ko na nga ba na malala yung lagay ko. So kahapon, sabi ng doktor, nung nakita yung aking result, pinipilit niya ako na magpa-confine na sa ospital kasi grabe daw ang ano ko, yung pneumonia. <coughs> Alam mo, maraming namamatay sa pneumonia, di ba? Actually, nung mga nakaraang gabi, nung yung week na nag-aantay ako ng aking x-ray result, may mga times na nangihina ako, na, nahihilo ako, na talagang yung hininga ko parang galing na lang dito sa, ano, feel ko parang mamamatay na ako noon. Tapos eh, mag-isa ako. Wala man ako mautusan. Pag ako gusto kong kumain, kailangan ko pilitin ang sarili ko na bumangon. So, ganun po kasi ang buhay ng nagsusolo. Walang pamilya, walang ano, walang kamag-anak sa malapit. Tapos lagi nagkakasakit. Walang, kumbaga eh, walang, walang uh, titingin. Wala man lang makakaalam kung namatay na ako dito sa loob ng kwarto ko. Wala man sumisilip sa akin. Kahit na yung kapitbahay ko dyan na alam na may sakit ako. So, Nag-promise na ako sa sarili ko na talagang sobrang mag-iingat na lang ako sa buhay ko. Tapos kapag ako'y makabangon ulit sa aking kabuhayan, ako po'y kasi ay yung negosyo ko dati eh nalugi nung naipasara nung pandemic. Tapos yung mga paupautang ko eh naswindle ako, so itinakas yung pera. Kaya eto ako. Kasi pag ako, pag ako talagang may kaya na, siyempre kukuha ako ng maid kasama sa bahay, nurse na hindi naman, hindi naman naka-monitor sa'yo ng kasama sa bahay, kundi at least may kasama, may mauutusan. Pero ito, kailangan ko munang mag-ingat-ingat ng sobra. Biruin mo, pneumonia. Grabe, grabe yung nakita ng doktor. Talagang inaano niya ako na magpa-confine na. Sabi ko, try ko na lang muna itong reseta mo, baka reseta nyo, baka yung one week medication eh, siguro ko naman gagaling ako dyan. Kasi nangyari na ito sa akin madalas eh. One week, basta yung tamang gamot para sa tamang sakit, yung katawan ko naman eh, maganda mag-respond <coughs> sa medication. So, I just hope na, ito nga po medyo kahit isang araw pa lang, ako nakakainom, eh medyo, medyo parang bukas, baka hindi na ako ubuhin. So, yun lang po ang gusto kong i-share na sana makarating man lang sa, sa taas na itong, alam nyo, ka-related pa rin po ito sa politics eh, itong sinasabi ko, itong aking personal experience. Dati, ngayon lang naman po ako nag, nag, uh, nag-public. Before, talagang private hospital ako, private, mayroon akong talagang private doctor. Hindi ako nag-aano sa itong mga libre-libre dahil alam ko na pahirapan yan eh. Kumbaga eh, nagiging kawawa ang tao na porke mahirap, may sakit ka na para pang napapahirapan lalo. Kaya ako sisikapin ko na makabangon ako at hindi na ako mag-ano dyan sa mga doktor na, dyan sa mga libreng pagamutan na yan. Sa private pa rin po, ma, yung pag-asikaso, maganda, siyempre may bayad eh, di ba? So yun po ang ibig ko sabihin, libre nga, wala namang saysay. Yun sabi ko kahapon doon, sabi ko walang kwenta ang sistemang ito, walang kwenta. So ngayon, On the political <coughs> side, may magagandang proyekto ang national government, pero ang questionable itong sa baba. Idagdag ko, ito lang na ginagawang tulay dyan sa amin, dito sa uh, from our area, papunta sa poblasyon. Yan po kasi yung ano yun, high school pa ako, dating paputol-putol ang tulay dyan. Ngayon, kapag putol ang tulay dahil sa bagyo, siyempre mag, uh, aano kami sa tubig. Tatawid sa tubig. Ganun ang experience ko nung <coughs> high school. So ngayon, mayroong temporary bridge na hindi naman nga uh, project ng government, kundi project nung ang may-ari nung tulay na yon na ginagamit ng public sa ngayon. Pag-aari ng isang uh, private corporation, yung uh, uh, Isarog Pulp and Paper Company. Sila ang nagpagawa ng, ng tulay na yan dahil itong uh, paper company nandun sa kabila ng tulay. So, kailangan tumawid, kaya nagpagawa sila ng sariling private na tulay. Which of course, ipinapagamit din nila sa publiko. <coughs> Ngayon, may ginagawa. Nung nakaraan pa yan na eleksyon eh. Ginawa yan nung, nung bumagyo kasi nung yung pinakamalakas na bagyo, yung Rolly, na talagang nasira yung, yung tulay. Ilang buwan kami na umiikot ng napakalayo kasi hindi na matawiran yung shortcut na ano. Ngayon may ginagawang tulay dyan. Akala ko pa naman po nung election ng twenty twenty-two, kasi ginagawa yan noon, inuumpisahan na bago nag twenty twenty-two elections. Akala ko matatapos at magagamit na after the elections. Wala eh. Hanggang ngayon po nakatiwangwang ang project. Napakaiksing tulay. Mga ano lang yan eh. Mga five hundred meters. Nakatiwangwang porke may nagagamit yung publiko na yung tulay ng private sector. Nakakahiya, kung tutuusin, nakakahiya doon sa, sa private company eh. Mga tao, kumbaga, nakikidaan sa kanila. Na supposed to be that private company, dadaan sana dapat sa isang uh, public government made, government built na tulay. Parang nakakahiya, no? Sana mahiya man po yung gobyerno na yung gobyerno hindi makapag-provide ng tulay, daanan para sa kanyang mga constituents, ang nagpo-provide pa yung private company na dapat nga sana pati sila nagkikinabang sa government built infrastructure. Pero alam nyo, dito sa amin ngayon, May project niya na ginagawa na parang kalsada na, malapad na kalsada, na papunta sa kawalan. I mean, alam ko kung saan ang tungo nung kalsada na yon. Hindi naman papal, papunta sa isang syudad, basta doon lang. Bas pinaganda, ginagawang park. Yun ang pinagkakabisihan ngayon na gawin. Yung malaparke na karsada, hindi mo naman matawag na kalsada dahil wala namang dadaan ka doon, papunta ka ng dead end. Ang karugtong no naman doon sa dito sa kabila, papunta ng uh, susunod na bayan, ang tawag ay Duterte Road. Kasi ginawa daw yun during the time of Duterte. So ang ibig ko sabihin, may mga project na hindi naman kailangan or hindi ganun kaimportante, yun ang, yun ang pinagkakagastahan, pero itong napaka-importanteng tulay, hindi ginagawa. And then itong barangay, yung, yung uh, barangay road papunta dito sa amin, taon-taon po binubungkal. Alam nyo, nakakaistorbo sa tao, nakakaistorbo sa uh, mga motorista na parating may ano eh, may merong men at work, may traffic-traffic, na kasi one way, papadaanin muna yung isang hilera, pag naubos, padaanin naman yung... My God! <coughs> Lahat naman po ng, ng mga ordinaryong mamamayan nagrereklamo. Alam nila. Alam nila, kahit na nitong mga, mga mamamayan, mga dito sa barangay na yung hindi mga nakapag-aral, pero nakakaintindi. Yun ang reklamo. Tingnan mo nga ang ginagawa dito ng gobyerno. Taon-taon na lang, binubungkal. Sementuhin ngayon, sa susunod taon doon na naman sa kabila mag, mag ano, yung jackhammer. Hindi na, hindi na matapos-tapos. Samantalang mayroong mga lugar dito sa loob ng barangay na kailangang malagyan ng karsada. Pero hindi pa rin kay mga tao dumadaan pa rin sa gubat. <coughs> Hindi ko maintindihan kung sino ang may hawak dito. Pero ang alam ko, itong napakayamang uh, congressman dito namin na siya nga ang may hawak ng appropriations dyan sa ano, sa Kongreso. Si Zaldy Co. Hoy, Zaldy Co, anong ginagawa mo sa budget? Bakit yung tulay namin dito hanggang ngayon hindi nagagawa? Mula nung nagka-ano ng Rolly, ilang taon ni, magsasampung taon na ata. Hanggang ngayon hindi magagawa-gawa. Mahiyahiya naman kayo dyan sa ano, sa private company na nakikidaan yung mga tao. Ang laki-laki po ng mga mga budget na pinag-uusapan dyan sa Kongreso. At itong Zaldy Co na ito, na ako Bicol, sarili mong, uh, sarili mong, sarili mong distrito, pinapahirapan mo yung mga tao. Kung ano-ano mga proyekto ang, ang pinagkakaabalahan, mga karsada na hindi naman, karsada na hindi naman kalsada, kundi park, pasyalan. Pinaganda ng gusto ang ilaw. Kung ano-ano mga project, yung maayos na kalsada, gigibain. Tapos, papalitan. Kasi sabi ko, bakit kailangan taon-taon na lang pinapalitan ng kalsada na yan? Na-expire daw. Ha? Sementadong kalsada, ma-expire? Saka maka, ngayon ko lang ako nakarinig ng kalsadang na-expire. Samantalang ang dami-daming mga, mga uh, sityo-sityo dito sa sa loob ng barangay na kailangan malagyan ng karsada. Walang kalsada. Kasi yung yan na dyan sa dinadaanan ng kumbaga main road, paulit-ulit na binubungkal, papalitan na naman ng bago. Yan po ang sama sa politika natin. Hindi ko, hindi ako nagkwento dahil sa, dahil sa sakit ko. Ang kinukwento ko itong mga, mga kabalbalang nangyayari. Maganda ang proyekto dyan sa national, pero pagdating dito sa baba, walang kwenta. Kaya alam nyo, kahit na gaano kagaling ng Pangulo, magaganda ang mga proyekto, hindi naman niya po na, hindi na mumonitor, na susubaybayan ng national leader, ng Pangulo, yung nangyayari sa baba. Kasi ang nangyayari sa baba, mga L G U. L G U na ang namamahala. Nandito ang korupsyon sa local government. Paano ko nasabi? Yan, kitang-kitang ebidensya. Kahit, kahit po gaano kaganda ng mga polisiya at um, uh, mga programa ng uh, Pangulo, Pangulong B B M, be specific, pero pagdating sa baba, walay. Gets nyo po? Kaya ako nagagalit kasi ako kitang-kita ko, feel na feel ko ang epekto.
ng uh, bad governance. Yun lang po mga kababayan, sobrang napahaba na yung ano ko eh. Hindi naman sana ito ang, ang tatalakayin ko, pero natalakay ko na. Anyway eh, kaano naman sa political pa rin eh. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Pagandahin natin, lagyan natin maayos sa kalsada, hindi mga pasyalan. Okay? Thank you for watching and uh, see you in my next vlog. Peace.